Punong-puno ng hinagpis ang kaawa-awang Sang'gre matapos nga niyang matuklasan at makita ang nangyari sa kanyang mag-ama. At dahil sa kagustuhan niya na mabigyan ng kasagutan kung sino nga ang uh, pumaslang sa kanyang mag-amang si Gaia at si Akil, hiniling niya sa kalikasan at hindi naman siya binigo ng mga ito dahil ipinakita kung ano ang wangis ng mga ito at dito niya uh, sinundan ang naturang hangin para matagpuan ang totoong pumaslang at hindi nga niya ito pinalagpas dahil tuluyan na ngang mamamatay sa kanyang mga kamay. Ayon sa kanya, ngipin sa ngipin, mata sa mata ang kanyang ganti. Hindi niya halos matanggap ang katotohanan na wala na ang kanyang mag-ama. Nahihirapan siyang mag-move on, ngunit isang bagong pag-asa ang magbibigay sa kanya ng panibagong buhay. Dito nga ay malalaman niya na sa paglisan nga ni Akil at ni Gaia ay hindi pala siya nag-iisa sapagkat merong supling sa kanyang sinapupunan at ito nga ay kanya ding isisilang. Ang nakatakda kung saan uh, sinabi nga nitong si Cassiopeia na siya ay magsisilang at ang kanyang isisilang yun ang magiging uh, tagapagligtas, yun ang kanilang aasahan na tatalo nga dito kay Mitena.
Sisina.
Sisilayan na nga natin ang bagong bata at ang bagong sangre na ating makikita na papalit nga sa uh, posisyon nga nitong si Gaia. Sa kanya na nga ipapamana ni Danaya ang kanyang kapangyarihan. Ito ang malaking katanungan, maari kayang mapaslang itong si Danaya at nanatili sa kalupaan nga itong si Terra hanggang sa isang araw matutuklasan niya na hindi pala siya talaga totoong tao kundi may lahi pala talaga siyang sangre at mabubuhay siyang ordinary sa loob ng uh, kalupaan.
Subalit.
Subalit makikitaan siya ng mga tao doon na kakaibang lakas na hindi pangkaraniwang tao, kaya naman na magtataka ang mga tao kung saan nanggagaling ang kanyang lakas at magsisimula din siyang magtanong kung napapabilang nga ba siya sa mundo ng mga tao o saan nga ba siya nanggaling.